Kumusta ka muna?
Kumusta ka na? Yeah.
Oo.
Ayos na ayos po.
Parang
Awa ng Diyos.
Bunso, kumusta na?
<laughs>
iba yung aura mo ngayon, parang mas lalo kang gumwapo.
Oo talaga.
Oh, in fairness. So ano mga pinagkakaabalahan mo ngayon?
Amen.
Mm.
Bukod sa vlog-vlog, dami mo tinutulungan.
Yeah, ngayon po ano, ayan kakatapos lang po natin ng bagong pagtanggap sa akin ng aking pamilya, bagong pamilya, ang Black Beauty. Ayan.
Hmm.
Bago nating kasama sa ating, alam niyo na, trabaho.
Mm.
Ayan, Black Beauty po.
So anong feeling na ikaw ang napili? Talagang kinonsider nila, alam, ang dami mong followers.
Ay sobrang ano, nakakatuwa po kasi kahit papaano po napansin din po tayo. Hindi lang tayo napapansin dahil tumutulong tayo, pero nakita din nila kung ano yung kakayahan natin na pwede nating maibigay na tulong para sa kanila. So salamat sa kanilang pagtitiwala.
Mm.
So paano promo gagawin sa'yo dito para mas lalo makilala ka?
At tingnan po natin kung anong masusunod, gaya po ng mga followers natin, yung mga supporters po natin, yung mga kabunsuan po natin na nandyan.
Mm, mm.
Hindi naman po tayo bibiguin ng mga yan eh. So, isa din po yun sa tutulong sa atin para maipromote din tong bago nating product, ang Black Beauty.
Mm. Mm, saan?
Thank you so much talaga, Black Beauty.
Magkakaroon ka ba ng mga billboard, yung ganyan print ads?
Tingnan din po natin kung ano po yung mangyayari sa susunod na mga araw.
Mm. Last December 10 'di ba yung birthday ano, parang first year nung last last year nandun kami.
Yes, yes. Last year, oo.
Kumusta naman?
Ayos naman po. At salamat syempre sa lahat ng nandun pa rin, na sumuporta pa rin simula't simula ng pagbablog ko, ng career ko, nandyan at nandyan pa rin sila mula noon hanggang ngayon. Salamat syempre sa lahat ng mga tao na patuloy na sumusuporta, patuloy na nagmamahal at patuloy na nandyan para sa akin. Sa lahat din ng tumutulong sa akin, sa lahat ng mga gawain na binibigay nila, sa mga charity natin.
Mm.
Thank you so much po sa lahat ng mga sponsor natin, sa lahat talaga ng kabunsuan.
Mm.
Hindi ko man masabi araw-araw, pero sa totoo lang, alam na ng Diyos kung gaano ako nagpapasalamat sa lahat ng mga kabunsuan natin na nandyan, nasa likuran pa rin natin, ano man, ano man ang mangyari.
Mm. Mm.
Kahit ano man ang sabihin ng iba, pabagsakin man tayo ng iba, pero alam ko nandyan si Lord para umalalay sa akin, bumuhat sa akin sa tuwing natutumba ako.
Mm. Mm.
At syempre nandyan din yung mga kabunsuan natin na patuloy na umalalay sa atin.
Pero ikaw,
Mm, parang nakakita ako ng isang video mo na ini-encourage mo yung mga supporters mo na be positive, na ayaw mo na yung talagang parang nagsasagutan, nag-aaway sa ano, 'di ba, sa mga social media, 'di ba?
Sobra. Yeah. Oo, sa buhay natin, ano eh, hindi naman natin kailangan maging negatibo eh. Kung gusto mo maging maganda yung buhay mo, maging maganda yung araw mo.
Mm.
Hinihikayat ko kasi lahat na maging positibo sila sa kanilang buhay. Ang dami ng problema sa mundo, ang dami ng problema for sure sa pamilya niyo, sa mga minamahal ninyo.
Mm. Mm.
Dadagdag niyo pa ba yung ibang tao
Mm.
Mm.
para magkaroon ng stress sa buhay
Positive thinking lang.
Mm, mm.
ninyo? Para mas magandang blessing na dumadating sa inyo. Siyempre, gusto ko talaga na positibo.
Mm.
Ikaw, kayo, gusto niyo ba na negatibo yung mga nakakasama ninyo? Pag negatibo yung nakakasama ninyo, ano mangyayari sa inyo?
Mm.
Babagsak din kayo, magiging negatibo din kayo.
Mm.
Mm.
Kung masaya yung mga nakakasama ninyo, di ba nakaka-inspired?
Hmm.
Kung puro positibo yung nakakasama din, di ba ang
Hmm.
Positive kayo.
dami niyong plano na magagawa, di ba, sa
Mm.
Hmm.
buhay? Tama, di ba? Yun yung gusto kong iparating din sa lahat ng tao na
Mm.
maging positibo tayo sa lahat ng bagay, sa buhay natin, sa lahat ng mga ginagawa natin.
Mm. Mm.
Maging masaya na lang tayo, maging masaya din tayo kung ano nararating ng ibang tao.
Mm.
So, pero ikaw, anong maituturing mo, bunso, na worst intrigue na na-encounter mo?
Noong 2023.
Worst intrigue so far?
Well, sa akin kasi hindi ko talagang inaano eh, yung mga ganyang bagay eh.
Mm.
Noon hanggang ngayon, ganun at ganun pa rin naman ang nangyayari eh.
Ugali.
Mm.
Pero hindi ko ina-adapt yan.
Hmm.
Ayokong ilagay sa sarili ko at ayokong tanggapin yung mga ganyang bagay.
Mm.
Hanggat, sabi ko nga, hanggat nandyan yung mga tao na sumusuporta, yung mga solid talaga, eh wala talagang patuloy at patuloy tayong gagawa ng kabutihan para sa atin.
Mm. Mm.
Pero grabe, overwhelming no, na kapag may mga shows ka, may concert ka, talagang ang dami ng mga mixed fans, no?
Mm.
At talagang pumupunta sa'yo. Mga pa iba't ibang bansa.
Yes po.
Yung mga sila mami, yung matatanda, andiyan pa rin.
Yes po, lahat sila. Luzon, Visayas, Mindanao, sa lahat ng mga ano natin kabunsuan dyan, sa mga local, international, nandyan at nandyan pa rin sila.
Oo, ang dami. Mm.
Hmm, yung mga totoo talaga 'no?
Yung mga totoo talaga na nag-e-exert ng effort, nagwe-waste ng time, nagwe-waste ng pera.
Mm.
Di ba?
Mm.
Mm, totoo. In fairness, ang dami.
Importante yan kasi speaking of pera,
Mm.
Mm.
madami dyan na talagang nag-effort para magbigay sa atin. Madami din dyan sumusuporta para sa atin.
Mm.
At madami din dyan na nadidemonyo <laughs> dahil sa pera.
Mm.
Mm.
Na madami din dyan na gumagawa ng hindi magandang bagay sa kanilang kapwa dahil sa pera para may makuha.
Dahil sa pera.
Mm.
Correct, correct.
Pero gawin naman na, ibahin naman natin sana.
Mm.
Mm.
Nakakatanggap tayo ng pera dahil isipin natin blessing yun. Hindi nakakatanggap tayo ng pera na para lang galing sa
Mm.
Mm.
kasamaan, ito gawin mo, gawin ng ganyan, ganyan. Wala naman ako pinaparinggan pero napapansin ko lang na dahil sa pera naging magulo na yung mundo, naging magulo na yung mga tao, naging magulo na kahit sino pagdating sa pera, kung ano na nang iniisip nila para
Ang mundo.
Mm.
lamang sa kanilang kapwa at saka sa kanilang pansariling interes.
Mm.
At least you prove it ano, Mygz 'no, 'di ba kasi dati sinasabi nila, Mention ko lang yung dati 'no, na parang
Pero,
Mm.
ginagamit mo si Mahal, at least you prove it na after nung mawala siya medyo matagal na rin, 'di ba?
Opo.
Andiyan ka pa rin.
Mm.
Mhm.
So, anong masasabi mo dun?
Sa akin naman noon at ngayon, sabi ko nga kung totoo ka sa ginagawa mo, hinding-hindi yun magbabago.
Mm. Mm.
Totoo yung pagtulong mo, totoo yung ginagawa. Una, sabihin natin na tinulungan ko talaga siya.
Mm.
Pangalawa, sabihin na natin na tulungan niya din ako.
Mm, nagkatulungan.
Mm.
Nagkatulungan. Yun na lang yung isipin natin, nagkatulungan, walang gamitan.
Mm. Mm.
Kasi pag sinabi natin gamitan, ang pangit pakinggan eh.
Correct.
Mm.
Mm.
Ginamit ko lang to para sa pansarili ko, which is not true.
Mm.
Ang ginagawa ko, tinulungan ko siya. Kasi
Mm.
Mm.
bakit? Lumapit din eh. At
Oo.
Mm.
tinulungan ko rin. Dahil lumapit, sasabihin natin, bibigyan ko siya ng idea. Gusto mo ba ng ganito, ganyan, ganyan? O sige, tulungan natin.
Correct, oo.
Mm, mm.
O sige, pagtulungan natin. Hindi ko naman magagawa to nang wala din siya.
Mm.
Hindi naman niya magagawa yung bagay na yon nang
Nang wala
Na hindi sa tulong
wala din
ka.
mo rin, oo.
ako. Kaya nga nung mga panahon na, kaya nung panahon naman kami na kami dalawa ay nag-tandem, alalay ko siya.
In fairness.
Mm.
Mm.
Nagsasalita ako kasi ganito to siya, ganyan, ganyan.
Mm.
Ginagawa naming kabuhay-buhay yung vlog namin that time.
Mm.
Mm.
So syempre, dahil hindi natin maiwasan, life is so short, hindi natin
Mm.
Mm.
maiiwasan yung mga ganyang bagay. So, nawalan tayo ng kasamahan.
Mm.
So, still nandito pa rin tayo. Kasi
Kailangan mong
Mm.
bakit?
magpatuloy, oo.
Kailangan natin tuloy yung buhay natin.
Correct.
Mm.
Hindi tayo magbabase lang kung ano yung nangyari dati.
Nung kayo, oo.
Hindi tayo papakalunod. So, syempre gagawin natin, maging mas makabuhay yung ating buhay. Gawin natin positibo yung ating buhay. Magkaroon tayo ng ma-inspired pa natin yung ibang tao. Tinulungan natin siya, bakit? Na-inspire din natin yung mga tao. Kasi bakit?
Mm.
Ano ba si Mahal? Hindi ko siya tinuturing as PWD. Tinuring ko siya bilang isang tao.
Mm.
So, syempre, sa larangan ng iba kasi, ang iniisip kasi ng ibang tao, porke ganun siya eh.
Mm.
Mm.
Ganito na yung ganito na yan.
Mm.
So, hindi natin maiiwasan yan na ganun ang iisipin sa akin ng tao.
Hmm. Mm.
Like sinasabi natin na ginamit. O sige, ginamit, bakit ko gagamitin yung tao? Para saan?
Mm.
Pansariling interes, magkaroon ako ng pera.
Mm.
Hindi ko naman sinasabi, hindi naman ako taggutom dati.
Mm. Mm.
May business na ako dati talaga.
Mm.
Pero ang talagang bottom line diyan is nagkatulungan kayo, hindi the other siya lang, 'di ba?
May business. Yes po, ang gusto kasi ng ibang taong explanation, ang dami kasing gustong explanation ng tao, ganito, ganyan, ganyan,
Oo, in fairness sa'yo, oo.
Mm.
Hmm.
gamit, explain natin, yung panggagamit, explain natin kung anong gagawin.
Mm.
Ang daming gusto nilang explanation, explanation, explanation.
Mm.
Pero ang bottom line dito talaga, yung sinasabi nga natin, na noon-noon ko pa sinasabi, huwag natin gamitin yung salitang gamit.
Hmm.
Kasi ang pangit pakinggan, nagkatulungan.
Nagkatulungan. Mm, tama naman.
Doon tayo sa magandang salita.
Ah.
Bakit niyo ba laging ginagawang ano? <laughs> Masama ang tao?
So, kumusta
Ano na ano?
Huwag niyo.
naman ang singing career mo ngayon after nung
Ay, ang marunong na tayong tumula. <laughs> Hindi, kahit papaano.
<laughs> Hindi, nag-click naman yung
Yes,
Oo.
single mo, ah.
sobrang thankful din ako kasi yung mga supporter natin talaga, hindi nila ako iniwan, hindi nila ako binibitawan.
Nag-click, ah. Mm.
At dahil nga dyan, may maganda tayong balita this coming April
May
Well,
12, makakasama po natin si Chris Lawrence at si
kinuha ka na, kinuha niya. Oh.
Laarni Lozada.
La Arnie Lozada po. Ay yan,
Ayan.
Mm.
makakasama po natin sa Music Museum po.
Ay, bongga.
At syempre, meron pong entrance.
Bong.
Mm. Siyempre naman.
Sa susunod po natin, sasabihin po natin yan, antabayanan nyo lang po yan.
Siyempre, di ba? Yan. Siyempre. Yung kabunsuan, siguradong lulusob yan sa Music Museum.
Yes po, sa mga kabunsuan natin na nandyan yan, alam na alam ko po na darating at darating yung mga kabunsuan natin yan.
Di ba? Mm. Ah, in fairness.
Mm.
Embrace, yayakapan na naman tayo doon mga kabunso.
Oo.
At saka this coming April 28 din po, meron po tayong meet and greet sa Singapore po.
Yan.
Ay!
Ay, sasama ba kami sa Singapore?
Kung gusto nyo po. <laughs> Ayan, sige po, tingnan natin. <laughs>
Pero, Mygz, masusundan yung single mo. Kailan ulit?
Ngayon po, meron po tayong Happy Lang, Yakap, Yakap, meron po tayo at saka yung Kaya Mo Yan.
Ay, yung happy, yun yung una eh. Oh, okay.
Yung happy lang ba para sa mga bashers?
Talaga.
Happy
Oh, happy ka lang.
Dapat happy lang, ganon.
lang pa lang sa mga bashers, sa mga ayaw sa akin, sa mga taong hirap bumangon,
Mm.
Hirap mag-move on, parang
hirap
Hirap,
ganon.
mag-move on, hirap kung saan man bagay, hirap.
hirap umintindi.
<laughs> Sige, kayo na magpalawak.
Di ba?
<laughs> Ayan, yung para sa kanila na hindi lang, hindi, wag tayong pasakop sa negatibo, kumbaga para maging positibo tayo, na alam naman natin na nandyan siya para sa atin.
Mm.
Positive lagi outlook mo, no? Sa buhay.
Opo, opo, yun yung kailangan kasi ayokong <clears throat> maging negatibong tao.
Imbibe yung negative.
Mm.
Kasi ang pangit eh, pag
Eto.
Correct.
puro negatibo, talagang ano ako,
Correct.
Mm.
iwas talaga ako sa mga tao
Mm.
Mm.
na negatibo.
Mm.
Mm.
Ayoko yung
Like?
Kaya pala ano no?
like, <laughs> kayo na bahala dyan.
Like? <laughs> Like, di ba?
<laughs> Wala akong
Hindi,
Hindi.
sinasabi.
paumpisa pa lang ng 2024, ano yung major goal mo this year?
Mm.
Wala nagbabago.
Mm.
Yun na yun pa rin talaga ang pagtulong pa rin.
Patuloy pa rin yung pagtulong sa
Mm.
Oo, ganun pa rin at doon pa rin.
vlog, oo.
At syempre, yung mas talagang kailangan tayo kumapit sa taas kay Lord.
Yes.
Kasi yun yung lagi kong sinasabi sa mga nakakalimot eh.
Amen.
Kasi minsan pag nakakalimot na ang tao, nawawala na sila ng ano, Pagiging makatao, nagiging makasarili na.
Mm. Mm.
Correct.
Kaya ang gusto kong i-ano sa kanya, hanapin niyo si Lord, nandyan lang siya.
Mm.
Mm.
Pag kinatok kayo, pagbubuksan niya kayo.
Mm.
Kaya yun lang yung kailangan natin.
Mm.
Lagay natin sa puso natin si Lord, no, mga kabunso, at para naman kahit papaano maliwanagan yung buhay natin.
Yes.
Kung gusto niyo ng liwanag, katukin niyo lang siya, makikita niyo yung liwanag, pero wag muna kayo sasama.
Oo, saka na Lord.
<laughs> Pero, Mygz, meron kang ano, upcoming series o movies ngayon. Di ba may serye ka before at last year?
May project project aside from ano?
At titingnan po natin ngayon, pag
Kung ano man.
Mm.
na-confirm na po, tingnan po natin.
Mm.
Okey.
Okay.
Thank you.
Sige, thank you. Di